Hello guys, kamusta kayong lahat dyan? Nandito pala kami ni Mrs. ngayon sa Bottle Depot. Magbebenta ng mga nakalakal naming bote. Tara, samahan nyo kami. Ito yung mga nakalakal pala naming bote. Ngayon si Mrs. naglalagay ng mga naipon namin. Guys, tingnan nyo naman yung bentahan ng bote rito. Ang ganda. Busy-busy sila oh. Ayan. Pakita ko sa inyo ang kabuuan kung saan kami nagbebenta ng bote. Ayan, merong kapihan, merong hugasan ng kamay. Ayan si Mrs. Busy busy. Ayan, dami namin na kalakal na mga bote, saka yung sari-sari. Ito, merong silang sala set, meron TV, pwede kayong manood. Tapos kung may kasama kayong mga bata o anak nyo, pwede maglaro. Ayan, dami pang mga pumapasok. Dito kami nagbebenta ni Mrs. kasi medyo mahal yung bili nila ng isang bote. 10 cents isa. Ayan, may kapihan. Libre. Ayan, nakakarami na kami. $102. Mrs. Busy. Ayan guys, oh, ang ganda. Ang linis.
Tapos meron pa pala dito, ayan. Ano yan? Table tennis ba yan? Si Mrs. naghuhugas na ng kamay. Tapos na niyang ilagay lahat. Ayan si Mrs. Nag-iintay. Ayan guys, oh. $169.65. Kakas out na namin. Meron na kaming pamalengke. Salamat nga pala sa panonood nyo guys. Thank you.